Dahil nga dugay na kami mga guys, no, hindi nakakadto sa lugar na ito ay binisita na ba namin. Pero sa totoo lang, parang hindi ko talaga gusto pumunta dito kasi nga sobrang sakit ng ahon. Ay tiway na mahimo kay gusto nila di ate, diretso tao. <laughs> Padayon na. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? Baw kayo adlaw. Ari na naman nagaplano na naman ang grupo nga maglagaw bala sa mga masakit nga lugar. Ay ambot na nang gid. Ah, so wala gana si Kap Robin mga guys no mag-trail ang bali sa akon. Mangita ta bala ruta nga puro ahon bla. Abaw, grabe panumdum ko. Kaya ko panispaon. Aba. <laughs> Kaya eh, siyempre, eh, padayon nun ta. So ito na nga ni mga guys, no, ang plano pala ng grupo natin ay magsaka dito sa lugar Blasang Barangay Kabacanan proper. Oo, din tawag nila blang Seven Cities. Oh, kakanto na nga mo de. Ah, wala pa. Ate, sige ah. Palanta ko sa inyo ang lugar. <laughs> So ito na nga ni mga guys, no, padayon na tayo. Baka kasama natin dito si Bibong, si Pare ko Mercurio, si Kap Robin at si Boy Ispalto. Gamay lang kami, lima lang kami kabilog. Ah, kaya ang iba, damo bra at iway tami mo kay kami ah. Malagaw kami ah, yun eh pota.
Wow!
So alam naman ng mga karamihan siguro mga guys, no, nga ang way pakadto sa may Seven Cities, Blao Kabacanan proper ay dito talaga mag-aagi sa may tawag naton nga Mispa. Oh, Mispa na resort na siya, pero diri magi na sa may banwa sa Kalibudyan, madiretso diretso diretso ka lang. Oo, sa kao mo tanan nga sa lakaon kay do pamatyag ko do puro ahon. <laughs> Oo, ganyan talaga dito mga guys, no? Puro talaga ahon papakadto dito sa may Kabacanan proper. Oo, dito mga guys, no? So alam nyo ba mga guys, ang amon lalapusan mamaya o exit namon ay dito kami mga guys masaka sa may ano, ah, Barangay Bacolod. Oo, Barangay Bacolod ba yun? Ay basta, amo na nga lugar mga guys, no? Sobra tas taas ginaya ang ahon niya, bisan ka pila ko na sa kaon daw hindi ko gina ma-straight. Oo, ang akon tail daw ma-straight sa biring kay sobra gid man niya da kasakit. Ay ala, tumayo lang tani kung prota, ay hindi tanga daan pro ya, puro tulod tanga daan niya. <laughs> Ay animal. Alam nyo ba nung dati mga guys, no, pag magkadto kami dito, doon talaga kami naglilibot sa kabila, oh, sa may Maliao Road kami mga guys nag-aagil, tapos may Bukari kag magdulog sa may Barangay Kamandag, oh, na ayambot na lang gid. So ito na finally mga guys, no, umabot na tayo sa Kabacanan proper. Amo na di galing Kabacanan proper mga guys, oh, na baw kadamo gid man gali di sang pamalay, oh, lantawan ninyong pangalan niya. Kabacanan proper. Oh, nagbili muna kami dito mga guys ng tubig kasi namamalhan na ako, and then yung mga upod ko namalhan din kasi nga lantawan ninyong dalan bla, oh. Ituturo sa inyo ni pare ko Mercurio, lantawan dalan na. Baw grabe, start pa lang na sa ngamon nga ay nagyan daw pamatyag ko, naga-utok ko gabalang-balang. <laughs> Ito pala mga guys, no, yung sipak ng dalan pakadto bala sa ano tawag natin na view deck sa ibabaw pakadto sa may barangay Bubon. Pero nagliko kami mga guys sa may wala nga part kasi nga yung tawag natin wala sa may left side black kasi nga dito kami magsasaka sa may barangay Bacolod. Susubukan namin ulit mga guys, no, kumalangkoy talaga namin sipa. Pero dito basta tunga-tunga si Kaprobe, no, na <laughs> vlog ta animal. Pero alam nyo ba mga guys, no, sinusubukan ko rin na takla doon pero parang hindi talaga kaya. Paglabot sa may punta, nagpawayway kami tapos tulod gamay. And then ito naman, padyak na naman tayo. First time ako mga guys no, makalabay sa mga lugar na ano bla nagwawanans ka. Parang hindi mo talaga mapapalibot ng iyong tiil ang uh, imo nga crankset na sa sobrang tiga ng gradient. <laughs> Ay ambot talaga na. Pero sige lang, padayon tayo kasi nga may kalingawan naman kami. Ching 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 ching. Oh. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, malapit na kami.
Gago!
Pero latawa bala ang taklad, oh, ay yung ahon na latawa ay ambot na lang gid. Ah, sa totoo lang, ah, hindi ko talaga ma-explain kon okay pa kami diyo kay ga istoryanay kami ga kinadlawanay tapos pag diretso ni Kaprobe, no, sipa ya gatiririko. Ang duwa ko kaupod gaturorod ate ako ya um, panilag eh um, kag magtulod. <laughs> Ay animal. So ayun na nga ni mga guys, no, madamo gid nga salamat. Aga dito na lang si Maninoy ninyo kasi nga magdudulog na tayo sa Maliao Road. Thank you so much sa suporta sa ating video ngayong adlaw, no. Sana'y naintindihan nyo ako kung permi ko gatulod kay Kakapoy. <laughs> So paalam na po, God bless to all. Hanggang dito na lang sa uulitin. Bye! Halong mga tampuaw.